Yun! In today's video mga bay, ay magluluto ako ng ibang products gamit si Tanggal. At ito yung first time na gagamitin natin si Tanggal kung magluluto ako sa harapan gamit si Tanggal. Bago tayo magpatuloy, ako nga pala si Jack. Sa mga hindi nakakilala, Jack, hindi ko tunay na pangalan, kaya naman Jack. Kasi marami akong alam gawin, ngunit walang nafufokusan. Hindi tayo master ng kahit ano paman. Marami akong pangarap sa buhay, ngunit hindi ko lang alam kung ako'y magtatagumpay. Hindi ako tambay, ngunit wala lang akong trabaho sa pangkasalukuyan. Meron akong kwento, panoorin mo, arat na. So yun ang mga bay, ako ang magluluto sa araw na to gamit si Tanggal. Ibang mga, hindi lahat ng products lulutuin dito, sa loob yung iba. Pero ito yung first time na magluluto ako sa harapan. So nag-i-enjoy ako dito mga bay dahil nagsiserve tayo sa customers, nakikita natin masaya sila. At the same time, nakikita ko kung anong adjustments ang gagawin ko sa ating products o sa ating pagtitinda. Kasi nga balak natin na palaguin yung ating munting negosyo o paghanap buhay. Magdadagdag tayo sa iba-ibang lugar ng mga ganito ring na product. Pinag-aaralan natin kung ano yung dapat gawin. Anong adjustments, alam natin mismo kung paano i-handle yung mga customers at yung takbo ng ating pagtitinda ng products. Yun. At para sa akin mga bay, kahit ano pa man yung mga ginagawa natin, ay dapat masaya tayo. Tulad nito, masaya ako dito na nagtitinda, nakakasalamuha ang mga customers. So, iba sa atin kahit anong mga profession o anong mga ginagawa. Nagmamaneho, construction, karpentero, o ano pa man, nagtitinda. Dapat masaya tayo mga bay. Kasi para sa akin, kung hindi ka masaya sa ginagawa mo, tigilan mo na lang yan. Nagsasakripisyo ka lang din naman sa maliit na halaga, dapat maghanap ka ng mas malaking kita. Di bali magsakripisyo ka, hindi ka masaya, basta malaki naman yung kita mo, darating yung time, huwag mo lang masyadong habaan. Basta makapag-ipon ka lang, itigil mo yan at gawin mo na yung kung ano yung gusto mong gawin para masaya ka naman sa buhay mo. Kasi nga, maiksi lang yung buhay. Dapat hindi tayo masyadong nai-stress. Kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang choices. So mamimili lang talaga tayo. Para sa akin, kahit ano pa man yung ginagawa natin, dapat masaya tayo. Kasi nga, maiksi lang naman yung buhay eh. Paulit-ulit, di ba? <laughs> Basta yun. Masaya ka, masaya ako. Magmahalan tayo. Eh di wow. So yun mga bay, maraming salamat sa panonood at pakikinig sa ating walang kwentang video. Actually, ito ay nagluluto lang naman talaga tayo. Sana ay subaybay niyo ang ating mga videos mga bay. Hanggang sa susunod nating video ay huwag kayong magsasawang sumuporta. Like and share mga bay. Hanggang sa muli. Paalam!